Amigo nga vloggers oh ah.
Bikat, partner. Bikat to. Ganting.
Are, wala ka to. Dire.
Bas bakas ang prito roy.
Kadamo yun niya sa ano.
Ayan. Tingnan natin mga katiltig, parating yung mga galing Bahura at titingnan natin yung mga isda nila ngayon, kung anong klaseng mga isda. At samahan nyo ako at shout out po sa aking bangka na Coach Katiltig. Yan, mega mega love shout out po at let's go.
Wow, picture, boss. Eh, dito, boss.
Ara, ara. Sige, bira. Ah, na iya.
Bukat. Wala ko ka uyat. Wala ko na bata.
Ayun, bukas-bukas sa isda. Wow. Sarap. Laki.
Isang dose.
Ah, pulang-pula.
Pulang-pula daw buto ayam.
Ayun, no. Oo. Achoy.
Pulang-pula to.
Oh.
Buto ayam pula to.
Oh. Ah, oh, ha? Ah, grabe. Ang tindi talaga ng mga isda, oh. May mga sari-sari na mga isda. Oh.
Laban
Yun.
Apa yung wala? Anteng.
Kumay pa.
Ano pa, may ano, one cut pa. One cut.
One cut. Two cut. Pulang-pula, parang mansanas. Naninilaw, parang ubas.
Umay.
Ah.
Umay.
Shout out kay Tokmol. Mol. Hi.
Katiltigon.
Yeah, katil. Wow.
Karon na.
Isang bomber pa lang. Isang bomber pa lang. Wow. Ayan oh. Ayan oh. Oh, do. Ina ya. One cut. Okay. Ano ngalan siya, do? Pangalan, do? Isda.
Inid.
<laughs> Inid na.
Pula.
<laughs>
Lublag. Rio. Ganting. Bagko ganting.
Okay na. Ah, nilagay na nila sa doon sa kabila.
Tubig,
Tapos meron pa dito. Yan. Op. Okay na. May kuha na dito.
Ah,
Oh, may pa-apaw.
Ang kapakita, ganting.
Amo na yung ibakal sa Daogol?
Ang ganting oh.
Sakayan kol?
Ha?
Amo na yung sakayan?
Puta naman niya. Kung may klabot yung kayo sige.
Dako pa to dito sa kalutaw to.
Oho.
Dako to ya. Gamay lang niya.
Sige pa. Yun. <coughs> Excuse me po.
Ah, dagko ganting.
Ayan oh.
Kathak ng ganting niya.
Ya ginako pagi.
Ganting pa. Ang ganting sa paghango.
Awan. Port.
Yan ang isda ay galing pa ng Cagayancillo.
Bagod.
Kaya gan inod ano.
Ito yung mga isda na mga masasarap. Masarap sa kabitsihin, sabawan, tula, paksiw, prito, lahat na luto, masarap to.
Dubo.
Ayan. Yan kung sa Tagalog, adobo.
Ginamos ng ganting.
Yon.
Ginamos nga ganting.
Tanan sarap para ginamos ng ganting.
<laughs> Oh.
Kag Juan.
Dugso.
Tortangasang.
Ngilang na ya.
Ganting guro isa isda ah.
Basta masarap ah.
Masarap.
Oo.
Tingin mo masarap.
Oo. Oo. Doon lang kayo makakita ng mga ganting na
Sana nga rin ito. Ano na isda mon? Dapak. Dapak.
Dapak mo na.
Salah apa kuha mong?
Dapak.
Sano na?
Fish.
Ah.
<laughs> Oh.
Fish. Sining mo pangalan.
Ano mga ngalan sa isda na?
Ano yung pangalan?
Fish. <laughs> Oh.
Alam na isda.
Sige, abo ang pangalan nito sa English gani, damo ka ng pangalan.
Fish na yellow pula.
May swordfish, may flying fish. Eh? Ang fish na karon, ate, isda lang na saya eh. Hindi na kanang pamangkutan ba ang pangalan, ano? Johnny Johnny.
Johnny Johnny.
What's up, Johnny Johnny?
Yan.
Katiltigon.
Yun. Shoutout kay Tukmol, kay Dave Awin.
Shout out Katiltigon.
Yun, what's up?
Ara si Katiltigon nila.
Yun, nagbabalik na naman si Coach Katiltig.
Nagbabalik Katiltigon.
At picture, video-video muna tayo sa Nagango. Yan, shoutout kay Juice Dado Makapagal. Anong isda, Do?
Inid.
Inid.
Kana? Inid nga red.
Inid na red. Lapu-lapu. Inid na red, lapu-lapu.
Inid nga red.
Ayun na do. Ano nga lang isda? Fish.
Nga baulo.
Baulo. Baulo na small.
Wa ya dugo.
<laughs> Okay, nandun tayo doon sa kabila ay sineseparate yung 1 cut, 2 cut, kag 3 cut.
Nga kuram. Mas kagto nakakaran.
Ayan. Ayun.
Ilan kami lang ang mo niya? Ang mo niya sa ano niya, wala sa ano. Wala. Puta naman yan.
Pila kadlaw bante niya nang? Apat? May bukaw-bukaw pa oh.
Ano yun?
Baliling ah.
Tangigi nga buktot. Buktot nga tangigi.
Oh, ari pa. Oh, ha?
Ano, buktot nga ano.
Oh, are, kita ka mo. Anggid-anggid sa butete, galing may ito, way lang buling.
<laughs>
Mata ni Albert oh. <laughs> Antok mall. Mata ni Albert.
Bert!
Mata ni Albert, kung malibahan ka ni Albert karon.
Ha?
Bert.
Tiyog ng ulo kaduan.
Mata mo ka na, Bert.
Utan mo.
<laughs>
Bert, imo ko na mata. Sige na lang ulango yan lagi kayaw.
Ah, guys.
Imo sugot og dogon kuya. Dogon ka lang sa hula bot.
Oh.
Tado.
Ari, ari, dado, dado.
Turn.
Return. Turn.
Tuloy na kuya.
Gani. Imo ko na mata, kakanya buka-buka mata mo ko.
Ara, ara. Ibe ah. Ibe ah.
Eh, mata mo panggid buko-buko.
Buka na Hindi, katulog na, pakanta ko na ilong alimango ya.
Ano na yan? Ayun na yan.
Ala, luspan is dado.
Duwa ni kamot, isa lang.
Oh, ha? Wala na.
Ayun na.
Ayun na. Puntahan tayo doon.
Oh, takot mo kuboy.
Ah, titingnan natin lahat yung isda doon. Dubuin, anong masasabi mo?
Masasabi ko sa kamera ko, lubat na ang cellphone ko.
Lubat na. Oh, hindi ka naka-video.
Hindi na ako maka-video.
Video-video.
Shout out na lang sa mga kumay ng kan. Huwag ka nang ligid ang buktot niya tangigi.
Nagliligit.
Bukat.
Ano na? Nasiho nanay na guro.
Luto. Sinog ba?
Hmm?
Ito to. Ito talagang luto.
Kami Sinog ba ano na numakaw daw? Sa daw.
Tak na oh.
Sinog ba?
Way pa na, painon pa man na.
Ubos na ko kaon.
Buron pa man na.
Pambangkulitan daw.
Ano ba kumata?
Ha?
Ay, Albert. Ay, Albert.
Si Albert.
Oh, mata ni Albert ko no. Oh, grabe dado ah.
Bert, din si Albert man.
Oh.
Mo ko na mata Bert oh, ang dado.
Oh?
Albert, oh.
Bert, nata mo ko no Bert, dado yung baldet.
21. Ako dilatak na, murutong nylon. Ayun na na. Mga lakat. Ting kating.
Hindi, siguro sa ilog, kaya pagkala ka rin sila ni.
Buri to sa kulaw.
Hindi na. Pwede pa.
Ano pala?
Mantap.
Log, kulisan bro.
Hindi nami labang kulisan dito nami aton diri ya.
Ano kapataan namin dire kay
Tapos
Lubahon mo lang pati kinanon mo na dito hindi kuan.
may ano Metro Tabang diri eh.
Araw mo tuka.
Laban aton gid tabang diri kay
Ha?
Ano kat?
Are one cut.
One kit.
nara ta tayo.
Hindi ka ama ito. Ito ya banta bikat. Tiga ka.
Dilo mo Creator na, no? Creator na no?
Creator.
Maguro ni.
Creator na way kat.
Dito to.
Dinjo, oh, kat.
Amigo nga vloggers oh ah.
Bikat partner. Bikat to. Banjanting.
Are wala ka to dire.
Ganting.
Bas bakas yung prito roy.
Kedamo na miya sa ano.
Ara sa isa. Ara baga gid sa karon ang kuan.
Mul ato.
Creator na.
Ano ba mga
Eh sa Kat
Baga gid sa karon.
Uh-huh.
Ganting ako dito.
Ano na, this. One cut.
Man.
Doon na sa pang kuan to. Tuma ilang nga kuan dito no araw.
No.
Kumog mga nango.
Tukat.
Ila na na.
Tukat ni nang.
Buhay pa ni ah. Dira na sa kuan.
Jadi
Tukat jukaw kanong gikilo bago lang.
Ungkat pa kali.
<laughs> Ara may tata.
Aw, tukat amo patusa. Kanang katkata na unsa man na.
Gracias malaka.
Lain siya oh.
Sukat siya po.
Net.
Amo gyapon.
De.
Hindi na.
Sisari.
Ngala ko na dulo. Mo ano sa babaw.
Tuoy gid angay nga silo nga kuan no.
Kaya ang sinog ba to? Basta sunog. Liso bal no liso.
Hirap siang ayo eh.
Paano sila no, Meg?
Ini mo.
Ara magbilang ko lang ganang gagmay lang.
Ha?
Gagmay.
Rangganti nga dako kay nami na.
Nagsugba gyud na be.
Namin ng kuan no.
Dito si Dado. Do, namin ang dagko mata do, no? Do, namin ang dagko mata do, no?
Ano ko sambong na sa Just one fourth.
Usa ka do.
Siya lang yung tatakot.
Oh,
Pilion lang na dito karon.
Isa lang gani ka kon.
Gangi bla niyo. Gangi bla niyo. Eh, ato kayo nung tinong dugangi bla. Oh. Katiltig. Oh, katiltig. Ano di ba? Oh, oh.
At hanggang dito naman mga katiltig yung upload natin at sa sunod ulit.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!